Lahat tayo lumapit na sa katotohanan
Right, amen, hallelujah.
na yung mga magdaraya, nagtuturo na hindi matatapos ang daigdig na ito, na sila'y maghati-hati na mamansyon sa Forbes Park. Yung ayaw sumaludo sa bandila, ayaw magsundalo, hindi bumoboto, yan nagtuturo na si Kristo ay hindi Diyos, maliit lang na Diyos. Marami nagtuturo, tatlo ang Diyos. Hindi inisip nila, paano maging tatlo? Paano maging tatlo? Revelation chapter 9, verse 19 at 20. Kaya nagbibigay ng salot na mabait ng Diyos bilang parusa sa mga tao nagpadaya sa mga relihiyon. Ito'y bilang parusa upang ang lahat na ibig umakyat sa langit, hanapin ang katotohanan at ito mahanap ninyo sa Jesus Miracle Christian Ministry.
Right, amen. Amen, amen, hallelujah.
Amen! Praise the Lord! Hallelujah!